Ayan po, ang lakas ng ulan dito sa Santa Mesa, Bagyong Carina. Dilim. Ah, walang tigil yung ulan. Bagyong Carina. Shoutout sa inyo dyan. Happy birthday, Bernie. Pakain ka na daw. Bumabagyo yung birthday mo. Yan, shoutout sa inyo dyan. Baha na ba sa inyo? Yan, lumalakas pa yung ulan, oh. Dito yan, Santa Mesa.